Magandang araw po, Doc Willie to, Doc Lisa, kamusta po kayo? Live po tayo. Ah, uh, medyo malakas-lakas tayo today, kaya tayo nagla-live para maliwanagan. ba? Diba? Kasi maraming, maraming kasing mga vlogger gumagawa ng mga fake news eh, tsaka real news na tataranta yung mga followers ko. Kasabi na iba, uy, patay na ata si Doc. Ay, hindi pa naman patay si Doc. O, yung isa, gumaling na si Doc. Nag-miracle na. Ay, mabuti. Mabuti kayo. Alam nyo pa, nag-miracle. Alam nyo talaga, pag-vlogger, talaga ganyan. Katulad ngayon, no, lalabas to. Mag-uunahan mga vlogger. kagawa na sila ng fake news para kumita lang konti. Ayun Ay, lang po kasi talaga eh. Kaya yung kaya hilong-hilo ang kababayan natin sa tunay at sa hindi tunay. Tayo-tayo rin ang papahirap sa sarili natin. Dog Lisa? Yes, una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa pagkarami-rami-rami yes. nagdadasal kay Doc. So siguro yun po yung dahilan bakit lumalakas si Doc dahil sa dasal nyo? Siyempre, pag kayo ang humiling sa Panginoon, papakinggan kayo. Salamat po. Actually, ayoko nga nagdadasal sila sa akin. To be honest, ayoko nagdadasal kayo sa akin. Gusto ko magdasal kayo sa sarili nyo. Ibang dasal kayo sa anak ninyo, sa kaaway ninyo, sa magulang ninyo, okay na ako. Isang tao lang naman ako, di ba? Pagdasal nyo na na sarili nyo, pagdasal nyo yung kapitbahay nyo, okay na ako. Lately condition, bali sa Singapore tayo. Sabi ko naman sinasabi, kahit yung unang vlog, sinabi ko naman nasa Singapore tayo. Kasi nga, ang tagal nga nung test sa atin. So, nakakalimang linggo na kami dito. May good days, may bad days. O, last two days, medyo bad days kasi... Ang isang side effect kasi nung chemo, ay eh, titigas ang dumi, parang bato. So, pag bar, parang bato yung dumi mo, fecal impaction, dudugo, para ang mga nganak. Ah, uh, dalawang araw ako walang tulog, mahirap. Okay, tingnan natin ito mga questions. Okay, so yung mga questions, gumagaling yes. na ba si Doc Willie? Really? So, hopefully matapos namin yung cycles of chemo, ganun po ang tawag doon, Opo. cycles. So... Uh, more or less sabi nila mga six cycles every three weeks so that's around uh 18 <clears throat> weeks. So nakakaisang buwan na po tayo. Almost malapit na po. So uh, mga three more months to go. Gumagaling o hindi, walang nakakaalam. Kaya ako may napanood kayo gumaling o hindi, gumaling, walang nakakaalam. Pero parang gumagaling. Parang lumiliit. Kasi dati 10 out of 10 ng sakit. Ngayon may time 2 out of 10. Pero pag umiri ka naman ng napakasakit, parang 9 out of 10 ng sakit. Tapos less na po yung manas. At saka yung, yung paninilaw ni Doc Willie. Yes, nawala na. Na na lahat. Nawala na yung paninilaw ko, namayat na ako ng I think 24 pounds, 75 kilos, ngayon 64 kilos na lang ako. Nawala na yung paninilaw, mukhang lumawag, papano yung inferior vena cava, hindi na ganun kagalit. Ah, nawala rin yung manas ko, pati yung varicose ko. Ang nawala lang yung buhok ni Doc. Hindi, side effect yun. Ah. Uh -oh. eh. Sabi nga nung doktor ko, si Dr. Ang Peng Tiam, Singapore doctor, di bali na masira lahat, ulo, mata, tenga. basta patayin niya ang cancer na yan. Kailangan focus eh, siya yung kalaban eh. Siya yung kailangan tanggalin eh. Kaya kita nyo, nangingiti ang kamay ko. nitim siya. Pati sa ulo nang ngitim. Kasi yung chemotherapy, tinitira niya yung bad cells na mabilis gumalaw, pati rin yung good cells. Kaya sugat-sugat yung mga bibig ko. Mahirap mag Kaya sabi ko nga, gagawin ko to positive para sa inyo. Ang papa nagpapalakas ako para sa inyo, hindi para sa akin. Okay na ako. Kaya yung mga nasa abroad na umiiyak daw, na depressed okay lang po yun. Isang buhay lang ako, walang problema. Tayo, 110 million Filipinos, mas kayo inaalala ko. Sasabihin sa akin ng doktor ko, Doc Willie, parang don't think about too much things. Wag mo isipin yung bayan problema. Sabi ng doktor ko, this your cancer is not play play. Hindi to laro laro ah. Hindi to paody mag uh, lalaro laro ka, mag-enroll-enroll en -enroll ka, gagawakan ka yung hindi to serious to. Life and death to. Kasi sarcoma siya eh. 16 centimeters. Ngayon, malalaman natin kung lumiit o hindi. Pero siyempre, sa tingin ko, baka lumiit dahil sa prayers ninyo. At siyempre, maganda rin talaga gamutan dito na guilty guilty nga ako na gusto ko talaga ibabalik natin sa atin. So, depende ito sa Diyos. Kung bubuhayin pa ako ng Diyos, ah babalik tayo, ayusin ko talaga yung healthcare. Wala akong pake. Tandaan nyo, wala akong pake. Sasagasaan lahat ng sasagasaan para makuha yan. Total, patay na rin naman ako eh. Diba? Total patay na rin ako. What do I lose? Kung magalit kayo, kung hindi niyo maintindihan ginagawa ko. Pasa sure ako na intindihan niyo man o hindi ginagawa ko, sure ako para sa inyo 'to. May isa kasi anak mo, tinutulungan mo na binibigay mo lahat, ayaw pa rin. Isip niya, hindi, hindi para sa akin to Hindi mo nga lang, papakamatay na nga magulang mo para sa iyo ayaw mo pa rin. Ganyan ang gagawin ko. Kaya kung may nagbabash, okay lang yan. At tayo dito. So, yun lang sa mga fake news na namatay na daw ako. O may sinasabi si Doc Lisa na umiiyak ka na. Puro fake yun. Para malaman ang tunay na news, dito lang tayo sa page ko. Diba? Lalo ng mga seniors. Hanapin nyo, Doc Willie Ong, may blue check, tapos may 17 million. Yung mga iba, basta may title ng mga showbiz, chika, entertainment, medyo duda tayo. Tingnan nyo na lang yung mga credible, GMA, ABS, mga kahit mga anything. Basta yung mga news outlet, mas tunay. Kasi niloloko lang tayo. Kiniklikbait lang kayo. Ginugulo na ulo nyo eh. Tsaka nakita nyo naman ang content ko. Ang konti-konti lang. Ako, mag-live ako. Dalawa-tatlo lang eh. Pero ang dami eh. Sabi ko naman, pwede nyo gawin. Kaya lang, niloloko lang yung tao. Kawawa naman eh. Iniikot yung emotion. So, yun po ang plano natin. Yes. Ah. Doon po sa mga nagtirik ng kandila, nagpamisa kay Doc Willie, punta kay thank Padre you. Pio, marami maraming salamat sa mga nagpadala po ng mga religious items for Doc Willie. Maraming maraming salamat you. po. Sa mga gusto pong dumalaw, actually maraming nagtatanong, mga kaibigan, kaklase, pag malakas-lakas na po si Doc Willie, ngayon kasi syempre, almost every day may injections, may chemo. So, misan, um, may hingal konti. So, pag nakalakas-lakas na siya, di saka tayo dumalaw kay Doc Willie. But, thank you sa mga pasabi ninyo In, in na di, gusto nyong makita si Doc. Hindi pa totally magaling. May hingal ako. Kahit palakarin mo lang ako ng mga 20 meters. May hingal na ako eh. Salita lang nga, ah, may na ako. Paano ah, bug, bug tayo sa kimo. Gusto natin palitin yung bukol. Di ba? Nilalabanan ng katawan mo. Hirap ka pa matulog. Marami ka bang side effect. Pero walang choice eh. Doon kasi talaga ang para sa akin na maganda. Kaya sa atin, pag nabuhay pa ako, ipipilit natin yan sa Pilipinas, walang korupsyon, walang kalokohan Sabi mo, Dok, ba't ka pa nag-iisip niyan? Kung hindi mo ako papatulungin sa Pilipinas, patayin niyo na lang ako. No purpose in life. Magbubuhay ako para saan? Mag-enjoy? Mag-cruise? I don't need it. Sumama na ako sa nanay ko, hindi lang. Kaya lang ako nandito para tulungan yung 110 million Filipinos na kawawang kawawa ngayon. Yun lang ang purpose ko. Wala akong pakailam sa politika ng iba. Sarili kong style to. Diretso sa taas, diretso sa Holy Spirit, I don't care about anyone. Sorry ah. Sorry ah. Kasi matigas talaga ako ngayon. Pag alam ko tama, tama. Pero pag wala nang buhay, di wala na. Pero so far pa naman, binubuhay pa naman tayo ng Diyos. So habang binubuhay tayo ng Diyos, request ko lang kung mahal nyo ako, tulungan nyo na lang yung kaibigan nyo, makipagbati kayo sa magulang nyo, makipagbati kayo sa best friend mo na naging kaaway mo. Doon ako masaya. Magbigay tayo ng pera, pagkain do sa mga pulubi, sa lansangan natin, sa mga overseas worker. Gumawa lang kayo na mabuti. Happy-happy na ako. Happy-happy na ako. Okay? So, any more questions? Yes, okay. So yung, yun nga pala po, yung mga nag-alaga kay Doc Willie dito mm. sa hospital, almost 50% talaga mga world-class nurses na Pinoy. Pinoy lahat. Ang gagaling. Kagaling. Kasi may nag-message po sa atin, mga nurses from Germany, from oh, the US, yung ating sobrang mga galing. kababayan na nasa healthcare at yung hindi rin sa healthcare. Mm -hmm. Maraming salamat po sa inyo. <coughs> so, ang mga questions, so, yung mga naghahantay, kailan daw ulit mapapanood si Doc Willie? Really, Siyempre, ngayon medyo yung mga lives namin hin eh, hindi madalas. So, pipilitin ni Doc, pag malakas, good days, di itatry. Ako naman po, uh, pipilitin ko, kasi parang yung journey namin, dati hindi ko gaano natatouch yung cancer, paano magalaga ng mga cancer patients. At kung ikaw mismo yung cancer patient, pag may oras na po ako, I'll try to do that. Una-una, wala akong balak mag-content ng health. Mm -hmm. Baka si Kasi, Doc Lisa, I have no more plans to content sa health. Yung mga sakit sa puso, no more, no more. Tapos na yun. 6,000 ang videos ko. Ano pa ba gagawin? Magaling si Doc Alvin. Sila Dr. Dex. Ang dami-dami doktor. Hindi nyo na kailangan ng health, health topics. Ang kailangan, ayusin natin yung Pilipinas kasi ang dami na mamatay, ang dami na Yan na lang ang job ko. Last job ko. Fix the Philippines, fix the country. After that, hayaan na natin mga kabataan sila na mag-vlog ng health topics. Diba? Yun lang ang mission ko. I'm very clear about that. Lagi ko dinarasal. Nakikita niyo ibang video ko, parang meron akong Holy Spirit nagsasalita. Hindi ko alam kung ano yun, pero sa tingin ko mabuti yun. Kasi lumilinaw na ang pag-iisip ko. Kung ano man magiging decision ko, tandaan nyo para sa inyo to. Kung gusto pa tayo ng Diyos mabuhay, tumulong sa Pilipinas, okay. Pag ayaw na, di okay. Pero, hindi ako gigive up. Yan lang ang purpose ko. Magagalit ang doktor ko pag nalaman nila, ito ang plano ko. Eh, hindi ko nga sinasabi. Hindi ko nga sinasabi na, tapos isipin mo paano kumain, paano mag-enjoy. Ayaw mag-enjoy. Mas enjoy ako. Kausap kayo nakikita yung mga mahihirap hirap Yun lang ang goal ko. Kailangan naman magpakita naman tayo ng bakit diba, mo yung mga santo, ang ng mga ng mga saint nila, Jesus, mga mababait na tao, very selfless. Eh tayo, konting pera lang, konting scam lang, konting fake news lang, kawawa naman yung kababayan natin paano tayo unad kung puro tayo ganyan, di ba? Hindi pwedeng sobrang ganoon, di ba? Huwag pera-pera. In the end, malulugi rin kasi tayo. Anyway, yun lang naman. So far, so good. Ah uh, ngayon, problema ko pa sa tiyan kasi itong bukol, kahit lumit siya, mukhang nakabara siya sa small intestine. Hindi ganong gumagalaw yung bituka ko, kaya hirap na hirap ako. Meron lang position na hindi pa nahahanap. So, it might take me a few more weeks. Siguro by November matatapos na. And makaka-uwi ako by December. And who knows what will happen. Basta lahat ng gagawin ko para sa inyo. Okay lang magbasa ang nakuha yung cancer. Tingin ko is bashing bashing, negative, kasi wala talaga akong risk factor. Tsaka, hindi naman masama. Kahit naman nakabukol ako, eh, naging close naman tayo. ba? Diba? Hindi ako nakabukol, hindi nyo na rin naman ako papanoorin, Wala na kang 500 yung nanonood sa akin. Kaya nakabukol ako, 50,000 naman nanonood. Siguro okay na yun. It's a good deal. Basta, mahal na mahal ko kayo. Habang nasa mundo ako, pag namatay na ako, let's say namatay ako, aalagaan ko kayo from above. Promise ko 'yan. Aalagaan ko kayo from above. That's my promise. Okay? So far so good? Yes, opo. Doon naman po naging journey natin 'to. So kailangan aware tayo kung may lahi po tayo ng tama, cancer sa tama. pamilya. So maganda po magpapas check up tayo. Kaya dun po umapasok yung ating blood test, yung ating x-ray, tsaka yung ultrasound. So meron naman po mga basic na kailangan nating gawain kada taon. So gawin po natin yon para maaga mahuli ang cancer or kahit anong sakit na nagsisimula sa ating katawan. Pag sa Pilipinas, basic CBC X-ray. Pag sa ibang bansa, PET scan, POG. Para tayong grade 1, nakakaya naman. Tayo papayag gano'n. Kaya nga ako pinunta dito, namulat na nga eh. Matagal na nga mainit ulo ko eh. Ngayon namulat pa lalo. Ako, my God. Unstoppable force tayo ngayon. Kasi nga eh, kayo, nakakaplano pa kayo ng next year, makakasama ko yung anak ko. Next year, magbab, mag, mag e 18 birthday. Ako, wala na akong plan. Ang plan ko lang next week, next month, mabuti kumabot ako ng next year. Yun lang ang plano ko. Kaya pag may, may plano mo, mas mabilis ang speed. So, wag masyado mag-alala. Okay lang ako. Isang tao lang kay Isang tao lang ako. Itong 110 million, mas kailangan natin alagaan. Kung ano man mangyari sa akin, maging mabait, huwag magloko, love, forgiveness and compassion, yan ang pinakamagandang may tutulong ko sa inyo. Okay? God bless po. Yes, ko lang, mm. kind, maging kind tayo sa bawat masasalubong natin. Tama. Kasi hindi po nat, hindi natin alam, bawat isa sa atin may pinagdadaanan. So, show kindness. Baka kaya lang silang masama yung pakiramdam. Eh, meron palang lang nangyayari sa buhay nila. So, unawain po natin. Salamat sa lahat. Salamat sa stars. Pero hindi ko wala magbigay ng stars. Hindi kailangan. Wala. You don't need to give me anything. I'm okay. Tayo ang magbibigay. Ha? Marami pa akong gagawin. Pinipray ko. Baka hindi nyo maintindihan. Basta isipin nyo lang kung anong gagawin ko Feeling ko ito mission ko sa mundo at makakatulong sa Pilipinas at sa buong mundo. God bless. Thank you. Thank you. Salamat po.